Ayun, stop over ulit, trippers, dito sa Tublay, Benguet. So, bumili ako ng ano, ng zucchini, ayan oh. 1 kilo is 50 pesos lang. So, okay na okay. Ayan oh. Dito tayo sa ano, Tublay. Siyempre, tingnan din natin ano yung view dito. Ayan oh. Yung view dito, trippers. Alright. Diba? Napakaastig ng view natin. <laughs> Welcome. Siged Tublay. Ayan, Siged Tublay means gilid ng Tublay. Ewan ko ha kung ibig sabihin ng siged, gilid. Ha? Ayan, so ayan. <laughs> Welcome to Tublay, trippers. God is good. Ang laki niya, no? Kaya papunta ng Atok Benguet. At ito, papunta ng Baguio City, trippers. Ganda ng ulap, oh. Kapal. Ha. O, diba? Astig, trippers. Alright. Uuwi na ako. Tapos na ako mamasyal, trippers. Ayos na. <laughs>